Hello, welcome back to D.E.C Studio. For today's video mga idol, mag-set up tayo ng bagong gasol natin dito at saka yung burner na panalunan natin sa raffle, no? Noong last year pa dito sa <laughs> company natin. So yan po yung connector ng gasol. So kung makikita nyo, mga guys, disclaimer lang, hindi tayo expert sa ganitong mga pag-set up. So ito ay nalaman na natin sa mga, syempre sa YouTube tutorial. At saka take your own risk mga guys, kung gusto nyo subukan sa bahay nyo, sa inyo, syempre nasa inyo naman yan. Pero mas ma-advise ko kung mayroong expert sa inyong lugar, sila na lang yung mag-install, okay? So yon, meron tayong butane dito. Yung butane kasi is pinagbabawal na dito sa lugar namin, at saka yung gasol is first time namin to na magamit. Yan po yung burner na gagamitin natin, Mitsotech. Okay, napanalunan natin yan sa raffle, no, noong last year. Kaya ngayon nagamit na natin. So yung butane natin mga guys, i-keep na natin yan. So pwede natin yan gamitin sa mga sangyup-sangyup, alright? Okay. So tapos dito, yan po yung burner natin, Mitsotech. Okay. Yan. So tamang check lang natin dito. I-double check natin natin mga guys kasi baka mayroong mga leak, no. At saka first time natin maggamit nito yung burner. So actually meron kaming dalawang burner dito. Yung isa is dalawahan at saka ito is single burner. So ito na lang po yung ginamit namin. Okay? So nagtesting tayo kung paano siya gamitin. Okay, kunin na natin yung gasol. Yun. Para na makuha natin yung gasol, so lagyan natin ng rag sa ilalim para at least meron siyang base, no. Tsaka yan na po yung hose na gagamitin natin para sa gasol at saka sa burner. So isang 1.5 yan, 1 meter at saka half yung napili natin. So yan po yung connectors. Meron tayong connectors na bili, tatlo. So yung isa is i-spare natin, yung isa is nasa gasol, yung isa doon sa burner. Okay, yan po mga guys yung connector niya. Make sure nyo lang na dapat nakapasok lahat ng kanya. Nakapasok yung hose niya ng maayos. Kasi dito mga guys, nahirapan ako dito guys, mga guys, no. Nahirapan talaga ako dyan. Kasi maliit yung butas niya, tsaka kailangan mo talagang i-push, no. Makapasok yan, kita niyo yan, namumula na yung kamay ko.
Mahirap talaga. At saka yun, napasok yung tatlong parang guide, parang spike niya. Pasok na talaga. At saka yun, lagyan na natin ng lock. Okay ba yan mga guys? So please comment down below kung kailangan pa talaga ipasok talaga yan. Kasi siguro nandyan, yan na lang po yung pinakadulo niya. Yun. Mas maganda dito mga guys, no, sa nilagyan natin, meron na siyang nakaabang na butas. Kasi sa paggawa ng bahay namin, pinalagyan ko na talaga para at least hindi na mahirapan tayo mag install, no, kung yung mag-install sa gasol. At saka yan mga guys, na-set up na natin na yung hose at saka i-connect na natin sa burner. Yan, nahirapan din ako dyan, <laughs> ikot-ikot na yung gasol, ang burner natin. So yun. At saka ilalak na natin mga guys. Yan. Yan lang pag-set up pala ng burner at saka gasol. Actually, first time ko talaga to. So nag-check lang tayo sa mga video tutorial, syempre. Hindi naman yan mawawala. Meron tayong mga reference. Yan, nilalak na natin. So please advice lang, no. Hindi ko po nire-recommend na kayo lang po yung mag-set up. Kasi nga baka i-make sure natin yung safety, okay? Mga guys. Mas maganda talaga yung expert talaga yung gagawa nito kung meron kayong kakilala. Pero dito sa atin, no, alam ko naman kung ano po yung ginagawa ko. Tsaka meron na tayong mga basis at saka reference kung paano talaga i-proper na i-set up. Okay? So ngayon, pinapakita ko lang sa inyo mga guys kung paano siya i-set up. Okay? So yan po yung mga stands, no? Kalimutan din natin. <laughs> Kasi nga meron pa palang stand, no? Tsaka yun, ina-adjust na natin. I think okay na yan. Yan mga guys. Kita nyo? Yan lang pala, napakadali lang pala mag-set up nito. Pero syempre, nahirapan din tayo dun sa hose na pag connect dun sa parang connector niya sa hose at saka para sa connector niya dun sa gasol. Okay, kinuha na natin yung seal. Tsaka yan. Yung mga guys, no, yung connector niya parang may bulitas yan, no. Dapat i-push mo yan. Kita nyo yung black. I-push nyo tapos ipasok nyo lang. Dapat diinan nyo, okay? Tapos yun. Tinatry kong hatakin yan gamit lang yung connector niya para at least malaman ko talaga na nakakapit siya. Yun. Sana check nyo lang. Yan. Kaya naamoy ko kung mayroon dyan. Kita nyo, hinawakan ko dun sa connector niya. Inalalayan ko lang baka ma-damage. Yun na inaamoy natin kasi malakas yung pang-amoy ko dyan. <laughs> Okay, inaamoy natin ng mga guys yung burner tsaka gasol kung mayroon bang leak. Yun, kita mo yan. Inaamoy-amoy natin mga guys. Yun.
So kung i-open nyo yung gasol, meron namang lock yan. Kita nyo yan yung itom, yung kulay black. Yan. Saka sa pag-test natin mga guys, ha, hindi siya gumana I think dalawang attempt to. Kasi mali pala yung pag-push ko ng burner, yung kanya, yung lock niya sa burner. Dapat merong konting push at saka pa right, pa left side. Alam niyo naman, first time tayo nito gumamit ng burner. At saka yan, mga guys, i-try natin ulit. O, yun. Yan, okay. So, yun lang pala mga guys, no? Yun lang yung pag-set up natin dito sa gasol at saka burner natin. Okay? So, maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan naman ngayon sa video natin. So, konting share lang to mga guys kung paano siya ma-set up. Okay?
Wakas ko.
So, please advise lang, no?
Gutom mo.
Huwag niyong gayahin. Or kung talagang alam nyo naman, so pwede naman siguro siyempre do it yourself. But ang risk lang, no? Dapat i-safety natin yun. Safety first muna tayo, okay? Maraming salamat. Please follow my page for more. Thank you.